Yan mga karandom. Buksan natin to kung anong laman. Kaya <clears throat> pinapabuksan na kasi. So, busy kasi si Sermon, tayo magbukas. Dalawang box lang to mga karandom ha. Yan, dalawang box lang yan ha. Yan ha, dalawang box. Dalawang box na maliliit. Agoy! Yung naghahanap ng China dyan ha, China. White. Tingnan natin kung baka may kasama kasing iba. Oh, puro China. Uy. Dalawang, ngayon lang nangyari mga karandom, dalawang box lang dumating. So siguro, tingnan ko pa tong isa, baka white ha, white. Ano? Kaya kayo dyan, yung naghahanap ng matagal na nito. So, alam niyo na ang gawin nyo. Pag walang laman Gcash nyo, magpakasi na kayo. <laughs> Dito magtagal. Dito magtagal. Okay lang sana kung malalaking box, dalawa. Yung maliliit lang. So, may bibili na 2,000 pieces, may bibili ng 1,500, may bibili ng 500, pinakababa na ng 200 pieces ang binibili. Pinakababa na yan. So, kayong malalayo dyan, abangan nyo sa Shopee. Lagyan ko ng stock sa Shopee. So, maglagay lang tayo ng 200 pieces sa Shopee. Kasi yung mga malalayo naman dyan, para magkaroon naman. Kasi lugi naman sila pag ito lang ang ano, streamer din. Yan. Puti lang, wala tayong colored ha. Titingnan muna natin maigi mga karandom, baka may nakasiksik na ibang props.
So, wala. Puro Pro Streamer na China, puti lang, puti. Mag-comment lang kayo dyan kung ilang piraso para malagyan natin ng pangalan para mapadala na mamaya. Yung mag-mine dyan, huwag nyo nang paabutin bukas. Para sure mo lang. Kasi maliit, dalawang box lang to, maliit. So, sa mag-mine ngayon, abangan ko hanggang mamayang 5. Hanggang mamayang 5. Kasi mabilis to, mabilis to. Paunahan na lang.